Hi po, bago kami bumalik ni Junakis ng Germany, two days na lang guys, flight na namin ni Junakis. So gusto ko talaga guys, bago mag bumalik ba ng Germany, gusto ko na hot oil or na, na paganda yung buhok ko. So sa kanila pala ako guys nagka, nagpa Japanese massage. So sa kanila din ako nagpa schedule sa aking pampa shine sa aking buhok. So bago yan guys, nagpa-schedule ako kay kuya at saka nagpa-consult ako sa kanya or nagtanong ba kung anong magandang bagay gawin sa aking hair. Tapos tiningnan niya guys, ang sinabi na lang niya sa akin ay sinuggest niya maganda daw ay Brazilian kasi guys straight naman daw yung hair ko. And syempre pag ganyan, tinanong ko din kung magkano ang bayad dahil guys mahaba talaga yung hair ko. Medyo pricey pero sulit naman yung bayad. So bago yan guys, nilagyan ni kuya ng gamot. Syempre winash niya yung hair ko, nilagyan niya ng shampoo and conditioner. Kasi guys, alam niyo, gusto ko talaga bago bumalik ng Germany, gusto ko talaga maganda na yung hair ko, yung medyo nagupitan, at saka gusto ko lang talaga is a hot oil para ba lumambot yung buhok ko. Pero sinuggest ng kapatid ko, ipa-shine mo. Kaya yung kinausap ko si kuya kung magkano talaga kung magpapaganda ng buhok. So ayan, talagang sinabi ni kuya sa akin na ganito yung price and then Brazilian ang ginawa. Kaya ako guys, nagpa-schedule talaga agad ako kay kuya. Sabi ko, kuya, sige, bago ako bumalik ng Germany, ikaw ang gumawa sa aking hair. So ayan guys, nilagyan na ni kuya ng gamot. Talagang inano ni kuya, yung alam niyo yung talagang ano ba, yung nilagyan yun niya lahat yung hair ko ng gamot ba, step by step ang paglagay niya sa gamot. So habang nilagyan ni kuya ng gamot ang aking hair, syempre mayroon pa akong extra budget, nagpa-manicure at saka pedicure ako guys. Kasi nga, ang aking kuko sa paa ay makapal na ang ingrown. Makati na ba siya guys? Gusto ko naman bago ako bumalik ng Germany, natanggal na yung ingrown. Kasi kung magbalik na naman yung ingrown, ah, magtatago na naman siya ng ilang years. Kasi dito lang talaga ako sa Pilipinas guys, nagpatanggal ng ingrown. Kasi gustong gusto ko dito sa Pinas magpatanggal ng ingrown. Kasi sanay ba yung paa ko dito tinatanggalan ng ingrown sa Pilipinas. So ayan guys, pagkatapos ng ilang years ni Kuyang paglagay ng gamot, ilang years talaga no?
Ilang oras paglagay ng gamot, ayan, binalot na ni kuya yung buhok ko. So kuya, anong gagawin mo sa aking hair? Gawin mong embutido, este, balutin guys ng plastic para yung gamot ba talagang sipsipin sa aking hair. Para umistretch sa hindi lugi yung bayad, hindi sayang yung bayad, charis. So ayan guys, yung ano, yung plastic na yan, mag-i-stay siya ng more than one hour. And then pagkatapos, paglagay ng plastic ni kuya, lumipat kami ng upuan ni ate. So ayan guys, natapos na ni ate yung kabilang kamay ko. At saka dito na naman sa kabilang side. Ang gusto ko sa kanila guys, habang minamanicure nila, pagkatapos ng manicure na, mayroong konting massage. Ang sarap ni ate mag-massage at saka ang sarap din niya mag-manicure at saka pedicure. Magaan yung kamay ba niya kasi mayroong iba na talagang linis-linis lang tapos hindi tinatanggal yung ingrown. Tinanggal pero hindi as in sulit ba yung bayad mo. Sa kanya talagang sulit na sulit yung bayad kay ate. Tapos yan guys, sa kamay at saka pa, kamay, sa dalawang kamay, ayan si ate sa aking paa na. Pagkatapos sa paa guys, aw, may extra, ba-, extra budget na naman ako sa aking eyelashes. Ipaparetouch ko siya guys. Kasi bago ako bumalik ng Germany, gusto ko na retouch na yung pilik mata ko kasi guys, medyo natanggal-tanggal nyo na yung iba. So, ayan guys, maganda din si ate gumawa ng eyelashes. First time kong nagpagawa nito. Kaya sinabi ko sa kanya, gusto ko, ayaw ko ng mahaba. Gusto ko lang yung pantay yung pilik mata ko. So in fairness, nagustuhan ko yung gawa ni ate. So pagkatapos sa aking pilik mata guys, ayan, nag-blower na si kuya og si ate para matuyo ba yung hair ko. So hindi na yan guys binanlawan ha. So pagkatapos guys, blower, oh, ayan, gibrush na naman ni kuya kasi tuyo-tuyo na gyud talaga yung hair ko. And then pagkatapos ng brush, oh, ayan na naman guys, magpaplansya na sila kuya sa aking buhok. So dalawa sila ang nagplansya, nagtulungan kasi nga mahaba yung hair ko. So pagkatapos nito guys, talagang mapawaw ka talaga sa mga gumawa sa aking hair, sa aking kay kuya, sa aking eyelashes, at saka sa aking pedicure manicure. Mega shout out sa inyo guys. Marirecommend ko po talaga tal- sila. Napakagaling gumawa. So Puhon pag makauwi ako ng Pilipinas, babalik ulit ako sa kanila kasi maganda talaga gumawa si sila kuya. And lahat ng service nila guys, magaling sila ka, sila at friendly sila. So ayan guys, natapos na paglagay ni kuya sa aking hair. Pag plansya. So ayan na guys, pinagupitan ko lang kunti dahil gusto ko mahaba pa rin yung buhok ko, kunti lang bang bawas. At saka gusto ko bago din bumalik ng Germany, sumusunod sa galaw yung hair ko, charis. In fairness, si Kuya, magaling talaga si Kuya gumawa sa aking hair. At saka hindi siya ano, alam mo yun, yung hindi siya ano sa Bisaya, supak-supak, yung anong gusto mo. Talagang <coughs> pag sinasabi na ito lang gusto ko, yan lang talaga ang gagawin niya. So, thank you, thank you sa inyo kuyang gumawa sa aking hair at saka sa aking eyelashes and sa aking kuko. Mega shout out sa inyo lahat dyan. See you soon. Babalik ako sa inyo.